الله أكبر، الله أكبر. غارت غارت غارت، يا رب سلم يا رب. استنى استنى، تتحرك، استنى استنى.
Sa ika-17 araw ng kampanyang militar ni Netanyahu sa Gaza, mas pinaigting pa nito ang mga pambobomba sa mga kuta ng mga militante sa kabila ng mga panukalang tigil putukan na isinagawa ng Egypt at Qatar. Dahil kanina, nagpakawala ang Hamas ng projectile na nakasentro sa balwarte ng Israel, subalit agad lang din itong na-intercept ng militar nang hindi man lang gumawa ng anumang pinsala. Dahil dito, agad na gumanti at sumugod ang Israeli Air Force sa teritoryo ng mga terorista sa Gaza, kung saan walang pag-aalinlangang ibinagsak ng IDF ang mga nakamamatay na mga air-to-ground missile nito sa rehiyon upang gawing pataba sa lupa ang kilusan na walang sawang kumukontra sa pamahalaang Israeli. Ang mga airstrikes na ito, na may malupit at walang awang lakas sa pagligpit sa Hamas, ay naglalayong sirain hindi lamang ang pisikal na infrastruktura ng Gaza, kundi pati na rin ang bawat sigaw ng paglaban ng mga militante na hindi kailanman tumigil sa pagtutol sa gobyerno ni Netanyahu. Nasa bawat pagsabog, tila ang buong lungsod ay yumanig at ang mga gusali at kuta ng grupo ay nadurog sa ilalim ng matinding pambobomba na talagang hindi na pinatakbo ng Israeli Defense Forces ang mga proxy ng Iran sa kanilang sariling lupain, na ang bawat missile ay isang mensahe ng matinding galit, isang sagisag ng kapangyarihan na nagpapakita ng walang pakundangang lakas na ginagamit ng Air Force laban sa mga teroristang organisasyon upang lipulin ang mga ito. Binomba na rin ng IDF ang iba pang mga lungsod sa Gaza Strip matapos makuha ang mga mahahalagang impormasyon mula sa kanilang mga intelligence sources, na ang mga tip na natanggap ng militar ay nagbigay daan sa mas pinaigting na mga operasyon upang birahin ang mga teroristang grupo mula sa mga tagong tunnel, armadong kuta at matataong pampublikong lugar. Ang mga airstrikes ay tumama ng walang humpay sa mga estratehikong pasilidad na ginagamit ng Hamas. Ang matinding pambobomba ay hindi lamang sumira sa kanilang mga imbakan ng armas at command centers, kundi pati na rin sa mga sambahayan ng mga inosenteng sibilyan na naguguluhan at walang kalaban-laban sa digmaan dahil sa ginamit lang ng Hamas ang kanilang mga tahanan na humantong sa matinding pagkawasak. Ang mga misail na bumabagsak mula sa himpapawid ay nagiging mga palaso ng kamatayan na tumutok sa mga teroristang nagtatago sa dilim, kung saan hindi nagdalawang isip ang Air Force sa pagpakawala ng mga bomba sa iba pang mga armadong grupo dahil sa hindi pa rin pinakawalan ng Hamas ang mga bihag na ang bawat missile ay tumama ng direkta sa mga pugad ng kalaban na agad na sumabog at nagiging abo ang mga kanlungan ng kasamaan, na ang bawat paghulog ng mga bomba ay tila isang parusa, isang pagwawakas sa mga plano ng mga terorista na naghahasik ng kaguluhan. Ang digmaang ito ay hindi matatapos hanggat ang mga kalaban ay hindi tuluyang napapaalis mula sa magulong rehiyon ng Gaza. Ang mga operasyong militar ng IDF ay patuloy na lumalakas at ang bawat pag-atake ay nagiging isang hudyat ng tuloy-tuloy na pagkawasak sa mga lungsod ng Gaza Strip, na ang mga Palestinian ay patuloy na humihikbi at sumisigaw ng tulong, ngunit ang mga tunog ng mga eroplano at pagsabog ay patuloy na nagpapahirap sa kanilang pagnanais ng kapayapaan dahil sa impluensya ng mga terorista na nagiging sanhi ng kaguluhan sa kanilang bayan. Sa gitna ng naglalagablab na digmaan, makikita ang mga nawasak na mga gusali na dating mga tahanan, ospital at eskwelahan, ngayoy tadtad na ng bala at guho ng semento. Ang makapal na usok ay bumabalot sa buong paligid na tila ulap ng kamatayan na unti-unting lumulunod sa lungsod. Sa mga lansangan nagkalat ang mga pira-pirasong debris, mga sirang sasakyan at mga nabuwal na poste ng kuryente na nagpapakita ng tindi ng naganap na pambobomba. Sa bawat sulok, may mga taong desperadong naghuhukay sa mga gumuhong mga gusali, umaasang may buhay pang natitira sa ilalim ng mga durog na dingding. Ang sigaw ng mga sugatan ay humahalo sa ingay ng mga nagliliyab na estruktura, habang ang ilan ay tahimik na nakatitig sa kawalan, tulalang saksi sa bangungot na iniwan ng pagsalakay. Ang serye ng malalakas na mga airstrikes na isinagawa ng Israel sa Gaza Strip ay nagdulot ng malawakang pinsala at nagresulta sa pagkamatay sa humigit kumulang 17 Palestino. Kabilang sa mga namatay ay mga miyembro ng grupong Hamas na itinuturing ni Netanyahu bilang mga suwail sa rehiyon dahil sila ang nag-umpisa ng digmaang ito. Gayunpaman, kasabay ng mga natumbok na target ng militar, nadamay rin ang mga inosenteng sibilyan na hindi nakaligtas sa matinding pagbagsak ng mga misil sa kadahilanang dinadamay sila ng Hamas sa pagtawid ng mga teroristang ito sa kabilang buhay. Dahil sa tindi ng krisis sa Gaza Strip, kung saan ang kakulangan sa pagkain ay patuloy na lumalala, na daan-daang gutom at pagod na mga sibilyan ang nagtipon sa harap ng mga pasilidad at sa kawalan ng ibang pagpipilian, sinalakay ng mga desperadong Palestino ang bodega ng United Nations upang makakuha ng harina, bigas at iba pang pangunahing pangangailangan Sa loob ng ilang minuto, nagkagulo ang mga tao. Ang ilan ay nag-uunahan sa pagbubukas ng mga kahon ng bigas, habang ang iba ay nagsisiksikan upang makakuha ng kahit kaunting supply para sa kanilang pamilya. Subalit matapos makuha ng mga Palestino ang mga bigas at harina, ilang miyembro ng Hamas ang biglaang nagpaputok ng kanilang mga armas, na ang tunog ng mga baril ay nagdulot ng mas matinding kaguluhan at ang mga sibilyan ay nagmamadaling tumakas para matakbuhan ang umiipal na mga militante. Ayon sa pinakabagong pahayag ni Prime Minister Benjamin Netanyahu, kung hindi ilalabas ng Hamas ang mga bihag sa lalong madaling panahon, mas titindi pa ang pambobomba sa mga lungsod ng Gaza, na walang dahilan upang manatili pa sa rehiyon ang mga teroristang ito dahil sila na mismo ang nagdesisyong patagalin ang pagpapalaya sa mga hostage. Na ayon kay Netanyahu, ang mga airstrikes na nagaganap ngayon ay isa pa lamang warm-up, isang babala na kayang alugin ng Israel ang buong Gaza kung kinakailangan, na ang IDF ay handang gawin ang lahat ng kanilang makakaya upang durugin ang mga militante, sunugin ang kanilang mga kuta at tiyaking hindi na sila muling makakabangon. Na wala ng kompromiso, wala ng pag-atras, isasagawa ng militar ang matinding opensiba upang hanapin ang mga bihag kahit gaano pa ito kahirap at anuman ang mangyari. Habang patuloy ang kaguluhan, ang hinaharap ay nagiging mas madilim at ang posibilidad ng kapayapaan ay tila isang pangarap na unti-unting nilalamon ng digmaan. Hanggang kailan magtatagal ang bangungot na ito at sa dulo ng lahat may matitira pa bang Gaza na babangon mula sa abo? Ikaw, ano ang masasabi mo sa mga pambobomba ng Israeli Air Force sa mga lungsod ng Gaza Strip upang itumba ang mga teroristang Hamas at wasakin ang kanilang mga lungga, na ang digmaan ay mas lalo pang lumala at nagbigay ng matinding gutom sa mga Palestinian na umabot na sa sitwasyong niransak na nila ang bodega ng United Nations upang makakuha lang ng pagkain? Simple lang naman ang solusyon sa giyerang ito. Pakawalan lang ang mga hostage at agad na matatapos ang tunggalian sa Gaza dahil yun lang naman talaga ang gustong mangyari ni Netanyahu. E-comment mo yan sa ibaba at babasahin natin yan isa-isa. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.
Isyu sa bayan, digmaan sa labas, politika, ekonomiya, di lang puro atas. Kahit anong mangyari, tayo'y handa, dahil dito sa channel wala kang duda. Mahalagang balita, di ka mag-iisa, anumang oras, saan ka man. Balitang malinaw, walang iwanan. Mahalagang balita, tinig ng bayan, walang kulang.